Nagsisimula ang pelikula sa paglalaro ni Jack ng golf sa beach. Isang itim na kotse ang nagmaneho papunta sa kanya, at kinuha ni Jack ang kanyang baril, handa ng kumilos. Lumabas sa kotse ang isang grupo ng mga nagbebenta ng armas. Ang leader, isang lalaking nakaitim na t-shirt at salamin, ay nagtanong kung nasaan ang mga baril. Itinuro ni Jack ang isang bangka, at sinabing nandoon ang mga baril. Inabutan nila siya ng pera, ngunit nanindigan siya na hindi ito sapat na bayad para sa baril. Hindi pinapansin ang kanyang mga reklamo, lumipat ang mga miyembro ng gang patungo sa bangka upang kunin ang mga baril. Pinipigilan sila ni Jack. Isa sa mga miyembro ng gang ang nagpaputok ng baril sa lupa, kaya napaatras siya. Sinabi niya sa pinuno na tatanggapin niya ang mas maliit na halaga, ngunit kakaunting baril lang ang maibibigay niya. Kinuha ng pinuno ang kanyang baril at binaril si Jack sa dibdib. Nakakagulat, pagkaraan ng ilang segundo, muling tumayo si Jack. Natigilan, binaril muli siya ng pinuno, sa pagkakataong ito sa ulo. Gayunpaman, muli siyang bumangon. Sinuri ng pinuno ang kanyang mga bala at nakitang pinalitan ng rubber bullet ang bala ng kanyang baril. Biglang binaril ng isang sniper ang pinuno. Lumalabas na isang lalaking malapit sa pinuno ang talagang espiya ni Jack. Si Jack, ang kanyang espiya, at si Logan, na siyang sniper at matalik na kaibigan din ni Jack, ay magkasamang pinabagsak ang mga natitirang miyembro ng gang. Pagkatapos noon, pinagalitan ni Logan si Jack dahil sa naudlot na deal. Napansin niya ang isang larawan ni Jack kasama ang isang babaeng nagngangalang Jenna, na isang veterinaryo na doktor. Nang magtanong si Logan tungkol sa kanya, inamin ni Jack na gusto niya si Jenna at nakipag-date siya sa kanya. Nagalit si Logan kay Jack, at hiniling niyang hiramin ang aso ni Logan, dahil gusto niyang magpanggap na mahilig siya sa hayop. Ngayon ay nakikita namin si Karen, na mukhang nababalisa tungkol sa isang bagay habang kasama niya ang kanyang koponan. Nakatanggap siya ng tawag mula kay Eddie, isang kilalang gangster. May business deal sila pero hindi naging maayos, at galit si Eddie kay Karen. Kinabukasan, pumunta si Jack sa veterinaryo na ospital kasama ang aso ni Logan at ilang bulaklak. Alam niyang mahilig si Jenna sa mga bulaklak. Inaya niya itong maghapunan, at iminumungkahi niya na mayroon sila nito sa kanyang tahanan. Sa gabi, habang sila ay nagsasaya, biglang bumukas ang pintuan sa harapan, at papalapit sa kanila ang mga yabag. Si Karen ang pumasok. Parehong nagulat sina Jack at Jenna nang makita siya doon. Kapag tinanong siya ni Jenna kung sino siya, sinabi niyang kaibigan lang siya. Sinabi ni Karen ang nakakagulat na sitwasyon, na siya ay buntis, at si Jack ang ama nito. Dahil dito, lalo pang nagalit si Jenna, at nagsimula na siyang umalis. Sa sandaling iyon, ang aso ay tumahol, na itinuon ang atensyon ni Jack sa bintana.
Nakita niya ang isang grupo ng mga armadong miyembro ng gang na lumabas sa isang kotse, at mabilis na inalertuhan ang lahat, kinuha ang kanyang mga baril, at naglalagay ng granada sa harap ng pintuan bilang isang bitag. Pagkatapos ay mabilis silang lumabas sa likod ng pinto, sumakay sa isang bangka, at mabilis na umalis. Hindi nagtagal, natuklasan sila ng mga miyembro ng gang at sinimulan silang habulin sa isa pang bangka. Pagkatapos ng mahabang habulan, binaril nina Jack at Karen ang lahat ng miyembro ng gang. Ngunit isang lalaki ang lumalaban kay Jack ng husto sa bangka. Ang lalaking ito ay si Simon, na malapit na nagtatrabaho kay Eddie. Nagawa ni Jack na itapon siya sa bangka. Pagkatapos ng lahat ng ito, maraming tanong si Jenna para kay Jack, at galit na galit. Ngunit sinasabi niya na magpapaliwanag siya mamaya, at umalis kasama si Karen. Tinanong siya ni Karen tungkol kay Jenna, at sinabi niyang nagde-date sila. Pinag-uusapan nila ang kanilang nakaraan at ang mga laban nila. Nilapitan niya ito at sinabing mahal niya ito, at pinag-uusapan ang pagmamahalan nila noon. Sinabi niya sa kanya kung sino ang humahabol sa kanila, at ang mga problema niya kay Eddie. Sinabi niya na alam niya ang tungkol sa mga ruby at diamante ni Eddie. At nagbibigay siya ng clue kung paano nakawin ang mga brilyante na iyon. Nagiging interesado si Jack dahil sa pera. Pagkatapos ng lahat ng ito, pumunta si Simon sa lugar ni Eddie, na wala doon, kaya nagsimula siyang makipaglandian sa isa sa mga babae. Sinabi niya sa babae na siya ay mayaman, at mabibili niya ang kanyang mga damit at sapatos, sinusubukan na mapabilib siya. Pagkatapos ay tinanong niya kung nasaan si Eddie. Sa gabi, nakikipaglaro ng chess si Eddie sa ibang lalaki. Nakatayo sa malapit si Simon. Tinanong ni Eddie ang lalaki kung ano ang alam ni Karen tungkol sa kanya at sa kanyang negosyo. Umasta ang lalaki na parang walang alam. Biglang sinaksak ni Simon ang kamay ng lalaki sa mesa. Nagtanong muli si Eddie kung ano ang alam ni Karen. Sa pagkakataong ito, sinabi ng lalaki na alam ni Karen ang lahat tungkol sa negosyo, na labis na ikinagalit ni Eddie. Kinabukasan, si Jack at Logan ay tahimik na naglalaro ng golf sa beach. Pinag-uusapan nila ang planong pagnanakaw ng mga brilyante. Si Logan ay hindi nagtitiwala kay Karen, at sinabi niya kay Jack na dapat hindi rin siya magtitiwala sa iba. Ngunit nagawa ni Jack na kumbinsihin si Logan na sumama sa kanyang plano. Pumunta sila upang tingnan ang lugar kung saan inilipat ang mga brilyante sa ibang lokasyon. Sinabi ni Logan na kakailanganin nila ng isang mahusay na driver para gumana ang plano, at pumunta sila sa isang bar upang maghanap ng isang mahusay na driver. Nakita nila ang isang lasing na nagngangalang Andrew na nahihilo at nagsusuka sa bar. Sinabi ni Logan na hindi magagawa ni Andrew ang trabaho, ngunit sigurado si Jack na makakaya niya, at ipinakita kay Andrew ang isang truck, at sinabi sa kanya ang tungkol sa kanilang plano na nakawin ang mga diamante.
Sa gabi, pumasok si Karen sa silid ni Jack, at pinag-uusapan kung gaano niya ito kamahal. Nakikita niya ang isang ultrasound result ng sanggol, at sinabi kay Karen ang tungkol sa plano niyang nakawin ang mga diamante. Pinag-uusapan din nila ang tungkol sa pagsasama at pagsisimula ng pamilya. Kinabukasan, nakipagkita sila sa ibang tao na nagngangalang Nicholas para tumulong sa kanilang plano. Habang nag-uusap sila ni Nicholas, nakipag-away siya sa kanyang galit na asawa. Hindi niya ito mapatahimik, ngunit pinipigilan niya ang kanyang galit, at nakatuon sa pakikipag-usap sa kanila tungkol sa kanilang plano na makakuha ng pera. Pagkatapos ay pinag-uusapan ng lahat ng miyembro ng pangkat ang plano, kung ano ang gagawin ng bawat tao, at kung paano nila ito isasagawa. Pagkatapos nito, pumunta si Logan sa silid ni Karen upang balaan siya, na nagsasabing kapag natapos na ang misyon, dapat na umalis si Karen sa kanilang buhay. Sinabi niya na wala siyang tiwala sa kanya, at kung may mangyaring masama sa grupo, sisisihin niya si Karen. Binabalaan din ni Karen si Logan, na nagsasabing hindi rin niya siya gusto. Sa araw ng plano, isang pulang truck na may dalang mga brilyante ni Eddie ang umaandar. Nasa posisyon na si Logan, handa nang bumaril. Naghihintay sina Jack at Andrew sa kanilang tow truck, at naghihintay si Nicholas sa kanyang sasakyan. Wala si Karen, buntis kasi siya. Habang dumaraan ang pulang truck, binilisan ni Nicholas ang takbo, at nakarating siya sa harapan ng truck. Mabilis na dumating ang tow truck nina Jack at Andrew. Binaril ni Nicholas ang bulletproof na salamin ng truck gamit ang mga espesyal na bala, at naghagis ng usok na granada sa loob. Kapag nalilito ang driver ng truck, binibigyan sila ni Jack ng electric shock para makatulog sila. Pagkatapos ay ikinabit ni Andrew ang tow chain sa pulang truck, at sinimulang hilahin ito palayo. Nasa loob pa rin ng container ang isang security guard. Habang minamaneho nila ang tow truck, biglang nakita ni Logan ang ilang sasakyan na puno ng mga armadong tao, sa pangunguna ni Simon, na papalapit sa kanila. Mabilis niyang sinabi kay Jack, at sinimulan silang barilin. Nagsisimula ang habulan ng sasakyan. Ginawa ni Jack ang lahat ng kanyang makakaya, at inalis ang mga kaaway isa-isa, umiiwas sa mga bala habang siya ay papalayo. Sa kabila ng lahat ng ito, nagawa ni Simon na umakyat sa ibabaw ng tow truck, at kinabitan ito ng tracker. Pumunta siya sa gilid ng tow truck at hinampid si Andrew. Sinubukan ni Jack na barilin siya, ngunit iniwasan niya ang bala, at lumipat sa harap ng truck, at itinutok ang kanyang baril kay Andrew. Maya-maya pa, tinapakan ni Andrew ang preno, dahilan para mahulog si Simon sa truck. Si Jack at ang kanyang koponan ay namamahala upang makatakas. Ngayon sinusubukan ng team na buksan ang lalagyan, ngunit hindi nila magawa, dahil maaari lamang itong mabuksan mula sa loob. Kaya binutasan ni Jack ang container, at nagpasok ng tubo para ibuhos ang tubig sa lalagyan.
Pinipilit nito ang security guard sa loob na buksan ito mula sa loob. Sa loob, lubusan silang naghanap, at nakakita ng isang kahon na puno ng mga diamante, ngunit hindi nila mahanap ang mahalagang ruby na inaasahan nila. Nabigo, umalis sila sa lugar, ngunit umalis si Jack ng may hinala. Mula sa malayo, may nagmamasid sa koponan sa pamamagitan ng telescope. Si Karen ito, at masayang nakangiti. Pagkaalis ng team, pumunta siya sa truck, at nakahanap ng mahalagang device, na naglalaman ng lahat ng impormasyon tungkol sa mga diamante at ruby. Samantala, si Jack ay nakakaramdam ng kahina-hinala, at nagpasya na bumalik sa truck ng mag-isa. Saktong dumating si Eddie at ang kanyang tauhan, gamit ang tracker na kinabit ni Simon kanina. Laking gulat ni Karen nang makita si Eddie, at kasabay nito, dumating din si Jack. Hinawakan ni Eddie si Karen, at hiniling na ibaba ni Jack ang kanyang mga baril, na naglalayong makuha ang aparato mula kay Karen. Ipinaalam ni Eddie kay Jack na siya rin ay nalinlang ni Karen. Natatawa na itinutok ni Eddie ang kanyang baril sa tiyan ni Karen. Sa takot sa kanyang kaligtasan, nakiusap si Jack sa kanya na huwag barilin. Nagpaputok pa rin siya, at sa pagkabigla ni Jack, ang mga diamante ay tumalsik mula sa tiyan ni Karen, nagsinungaling siya tungkol sa pagiging buntis, at ginamit si Jack bilang bahagi ng kanyang plano upang nakawin ang mga diamante. Tumawa si Eddie at tinulak siya papunta kay Jack. Sa sandaling iyon, itinutok ni Logan ang kanyang baril sa ulo ni Eddie mula sa likod ni Jack. Si Simon, na may napansin na kakaiba sa body language ni Jack, ay naging kahina-hinala. Kumilos na parang pusa, biglang itinulak ni Jack si Karen pababa. Pinulot ito ni Simon, at itinulak din si Eddie pababa, dahilan para makaiwas siya sa putok ng baril ni Logan. Dahil sa biglaang paggalaw ay lumipad ang aparato mula sa kamay ni Eddie at nahulog sa lupa, mabilis itong hinawakan ni Karen. Sa sandaling ito, dumating ang lahat ng tauhan ni Jack, at sumiklab ang labanan sa pagitan ng dalawang gang. Sumakay sila sa isang sasakyan at mabilis na umalis. Sa pagtakas, binaril ni Simon si Logan sa balakang, ngunit sa kabila ng pag-urong, lahat ng tauhan ni Jack ay nakatakas. Kasunod ng kaguluhan, dinala si Logan sa veterinaryo na ospital ni Jenna para gamutin. Galit na galit si Jack at hinarap si Karen, sinisisi siya sa nangyari at sa pagkabaril ni Logan. Bilang tugon, iniwan niya ang device doon, at naglakad palayo. Nanatili siya sa tabi ni Logan, inaalagaan siya hanggang sa gumaling ito, at nagising, na nagpapakita ng mga senyales na magiging okay na siya. Dumating ang asawa ni Nicholas sa ospital upang suriin ang kanyang asawa. Nang makitang okay lang siya, ipinahayag niya ang kanyang pagmamahal, at inabot din kay Jack ang isang telepono, sinabi sa kanya na naiwan ito sa harap ng pintuan. Nagriring ang telepono, at si Eddie sa kabilang linya, ay nagbigay ng babala kay Jack. Sinabi ni Eddie kay Jack na nakonsensya si Karen at lumapit sa kanya, humiling na iwan niya si Jack.
Ngayong hawak na niya si Karen, binalaan ni Eddie si Jack na ibalik ang device. Binibigyan din niya siya ng bagong misyon, na magnakaw ng ilang mahahalagang diamante mula sa isang pasilidad ng pamahalaan na may mataas na seguridad. Kung makumplito ni Jack ang gawain, ipinangako ni Eddie na hindi na muling makialam sa kanyang buhay, at pakakawalan si Karen. Gumawa ng bagong plano ang mga miyembro ng gang na nakawin ang mga brilyante sa pasilidad ng gobyerno, sa pagkakataong ito kasama ang asawa ni Nicholas na tumulong, sa halip na si Logan. Una, si Andrew ay nagmaneho ng isang ice cream truck na bumangga sa mga barrier gate. Siya ay kalahating hubad at kumikilos na parang lasing para makaabala sa mga security guard na ilayo sila sa isang eroplanong may hawak na mga brilyante. Sinamantala ang pagkakataong ito, pumasok si Jack sa eroplano, at nagtanim ng isang bagay na parang bomba. Mula sa malayo, pinapanood ng asawa ni Nicholas ang eksena sa pamamagitan ng telescope ng kanyang sniper. Biglang sumulpot si Simon sa likod ni Jack. Nakita siya ng asawa ni Nicholas sa pamamagitan ng kanyang sniper scope, at sinubukang bumaril, ngunit ang kanyang baril ay nakabara. Mabilis niyang binalaan si Jack na naroon si Simon sa eroplano, na itinutok ang baril sa kanya. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nagpakita ang isa pang security guard, at pinagbabaril silang dalawa. Pareho silang nag-aagawan para makatakas. Gumawa ng masamang kilos si Jack at sinubukang tumakas, at binaril siya ng security guard. Napagtanto ni Simon na delikado ang sitwasyon, mabilis na tumungo si Simon sa pilot seat, pinaandar ang makina, at umalis. Ibinunyag na ang security guard ay isa talaga sa miyembro ng team ni Jack. Hindi naman nasaktan si Jack, dahil ang bala na tumama sa kanya ay rubber bullet, katulad ng kanina. Nakita si Nicholas na naghihintay sa isang bangka, na nakaposisyon upang harangin ang eroplanong na-hijack ni Simon. Habang papalapit ang eroplano, pinindot ni Nicholas ang isang switch na nag-trigger ng pagsabog na nagtanggal sa likuran ng eroplano na naglalaman ng Diamond Vault. Ang vault ay nahulog sa lawa sa ibaba, na nagpapakita na si Simon ay naisahan ni Jack. Tinawag ni Eddie si Jack, nagbanta na papatayin si Karen kung hindi ibibigay ang Diamond Vault. Dumating si Jack dala ang vault, ngunit tumanggi itong buksan, sinusubukang umalis kasama si Karen. Mabilis na pinalibutan sila ng gang ni Eddie, kasama si Eddie na may katangahang idineklara na hindi na makakaasa si Jack sa isang sniper sa pagkakataong ito. Pinindot ni Jack ang susi ng kanyang kotse, pinasabog ang kotse kasama ang Diamond Vault. Dahil sa sandaling iyon, tumakbo sila ni Karen sa kalapit na gusali. Ang isang miyembro ng gang ni Jack ay nasa loob na, at inalis ang lahat ng tauhan ni Eddie mula sa likuran, maliban kay Simon, na walang humpay na hinahabol si Jack, na kalaunan ay humahantong sa isang malapitang labanan. Bagamat nangunguna si Simon, nilabanan siya ni Jack ng sapat para mabaril ni Karen si Simon.
Umakyat sina Jack at Karen sa tuktok ng gusali, kung saan naghihintay sa kanila ang isang helicopter. Tulad ng iniisip nila na sila ay makakaalis na, si Eddie ay nagpakita kasama ang dalawa sa kanyang mga tauhan, na kinukulong sila pabalik sa ilalim ng kapahamakan. Sa pagkakataong ito, mukhang tiwala si Jack. Nasa posisyon na pala si Logan. Pinatumba niya si Eddie at ang kanyang dalawang tauhan. Si Jack at Karen ay tumakas mula doon. Kasunod ng kanilang pagtakas, ginamit ni Karen ang perang nakuha nila mula sa mga diamante, upang simulan ang buhay na lagi niyang gusto. Samantala, bumalik sina Jack at Logan sa kanilang adventurous carefree lifestyle. Tinawagan ni Karen si Jack para sabihin sa kanya na makakaya niyang mabuhay ng walang pera, ngunit hindi kung wala siya. Nakangiti si Jack, at sa pag-indayog ng kanyang golf club, ipinadala ang telepono sa paglalayag sa dagat. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.